Gusto mo? Na? Gusto mo to? Ay, nalaglag. Napunta kay Tiger. Gusto mo?
Nalaglag pa ulit yan eh.
Diyan, sa upuan. Manahimik ka. Ay, kawawa naman si Mingming na isa. Ming, ah. Ay, napunta kay Tiger. Saan napunta? Oh. Ming, ayun. Nasa lano mo. Yan. Wala na, Layla.
Apa?
Wala na. Tiger, ikaw, meron ka pa? Oh, dito, baka makagat mo ko.
Yun.
Wala na. Wala na. Tiger, smile. Smile.
Ay! Nagkapil!
<laughs> Smile.
Nagkapil, Guys!
Smile. Up. Up. Hindi. Hindi man na kita haplos. Naghugas na ako.